Sa isang makulay na paglalakbay, nagtipon ang tatlong kaibigan mula sa Pilipinas, Korea at Japan. Si Maria mula sa Pilipinas ay nagdala ng mga putaheng tulad ng adobo at sinigang. Habang si Joon mula sa Korea ay nagbahagi ng kimchi at bulgogi. Si Akira naman mula sa Japan ay nagdala ng sushi at ramen. Habang sila'y nagluluto at nagkukwentuhan, natutunan ni Maria ang kahalagahan ng Han sa kultura ng Korea. At naisip ni Akira ang konsepto ng bayanihan sa Pilipinas. Ang kanilang samahan ay puno ng tawanan, kwentuhan at mga hindi malilimutang alaala na nagpatibay sa kanilang pagkakaibigan. Sa huli, naiwan silang may mga bagong kaalaman at mas malalim na pag-unawa sa isa't isa.